Hi mga Dibels! Andito tayo ngayon sa isa sa mga pinaka-inaabangan na selebrasyon dito sa Lucban, Quezon. Dito sa Pahiyas Festival! So samahan niyo ako mag-ikot-ikot at tingnan kung ano ang mga ganap dito at kakain tayo with Buddy's. Let's go! And alam nyo ba mga Dibels, ang bahay na ito ay since nineteen eighty-five and isa rin siya sa unang-unang branch kung saan nagsimula yung pamilya nila. Kung nakikita nyo din sa gate sa baba, isang maliit lang siyang square na kung saan doon nagluluto ng burger, pansit, and then itong mga kapitbahay doon nagpapaluto. Tapos, eto pa, kitang-kita nyo ancient na ancient siya. Ginawa na rin siyang restaurant sa baba and talagang may taong mga nakatira dito from third floor, second floor, and ang galing. Hindi ko ma-imagine kung anong buhay ng uh, pag nasa ilalim ka. Iniisip ko pa ano yung sinabi ko kanina. And sobrang tagal na nila dito, kaya nga naman ang daming nagsusubaybay sa, sa brand ng Buddy's na ito. And ito na ang kanilang lumpiang ubod. This is for one hundred forty-three pesos. As you can see, consistency ng pinaka-sauce niya. Thick, pero hindi naman slimy, and ang dami-daming nuts. And handmade din tong pinaka-wrapper niya and mukhang very yellowish siya. Kung makikita nyo, so gawa siya sa maraming maraming egg. Tingnan natin ang cross-section niya. Ayan na siya. Ayan. At tikman na natin. <laughs> Kagulo beshi. ten out of ten pasa. Next natin is yung Hardinera Large. Wow, large na yan. As you can see, para siyang four inches in length and then one inch ang kapal and then mga two inches yung width niya. Alam niyo ba, ang hardinera is isa sa mga delicacy dito sa Lucban. Na meron siyang itlog, raisins, at iba't iba and different versions na yan meron dito sa Lucban. So, isa siya sa mga tinitingnan talaga. Bango? Mm. Ang sarap. one hundred out of ten. Napakasarap. Hindi makukumpleto ang Lucban travel nyo or Lucban adventures nyo kung hindi kayo makakatikim ng authentic na Lucban longganisa. What I like about this is it's very garlicky at hindi siya umay na usual na nabibili natin sa mga palengke-palengke natin, yung mga ibang ginagawa. Ito naman, medyo dry siya and lalagyan natin siya ng burong suka nila. Wow, the best talaga to.
Mm. Sarap. The best siya, lalo with suka. Full experience, one million thousand perfect. Napakasarap. Putik. At ito na, ang pansit Lucban or also known as pansit habhab. Usually guys, binibenta lang to sa maliit na um, dahon ng saging. Tapos hinahabhab mo siya kainin. Yun yung talaga uso sa kanya. So, kainin na natin siya. So, nakikita niyo siya. Meron siyang pinaka-noodles niya. Is para siyang pansit kanto ng eksena ng konti. And then meron siyang pork sayote, kinchay, onions, and yun lang. Habhabin ko, no? Mm, full experience siya pag may suka. Bakit ako lang yung naghahabab dito? Hindi ba dapat hinahabab dito? Ha? Nagpa-plato sila dito. <laughs> Nilalagay ba dapat sa plato? <laughs> Kami naman kakain, sorry na. Mm, nahiya naman ako. Ifo-fork ko na kunyari nakakaangat-angat ako sa buhay ng konti. Ayan na siya. Full experience pag nilagyan ng suka. Bigyan ko to ng ten out of ten. And if may mga isasama kayong mga kids, bagets na hindi naman masyado adventurous sa pagkain, meron silang mga safe dishes tulad itong spaghetti with garlic bread na for one hundred twenty pesos lang. Tapos meron din silang embutido. This is for two hundred ninety pesos. Tikman din natin. Ayan siya. Ooh. Para siyang may butter outside, no? Wow. Wow. Mm. one hundred out of ten to embutido nila. Gusto ko to. Go! Meron silang double super supreme pizza for three hundred seventy-eight pesos. Ayan siya, oh. Um, ito na yun. The food doesn't have to be extravagant at bongga. Wala. Nawala yung yehey. Sorry. <laughs> Ako pinag-yehey nyo. Kayo wala. So next naman natin, bukod sa mga pizza, meron silang iba't ibang mga gulaman. This is only for seventy-five pesos. Mm. Haluin! Ito, parang mas maganda. Ayun na yung arnibal. Very vanilla. Sagot gulaman, walang arte. Overall, as usual, ang Buddy's ay Markybap approved at one million thousand perfect rating. Ang galing. I mean, the food is simple. What you see is what you get. Walang komplikado. Kung ano nasa picture, kung ano nasa menu, yun lang ang ibibigay nila. And sobrang nakaka-enjoy. And other than that, meron silang mga mang inasal. And meron din silang cassava. Ito na. Ito na yung chicken inasal nila. Mm. Mas masarap talaga mga chicken barbecue kainin pagka tapos lutuin. Kainin mo agad with Java rice. Perfect. And then, ito na yung kanilang cassava. Mm.
Mm. At ang gusto ko, kasama-kasama lasa. And ito na nga, meron din silang halo-halo para sa tag-init. So meron siyang leche flan, gulaman, langka. Uh, ang tawag dito sa ano? Green na to? Kaong. Ube leche flan, maraming leche flan. And, ay, ano to? Bukod sa yelo sa baba, meron siya parang cream na... Mm, Ice cream. Ice cream. Ice cream to, no? May ice cream siya. Ayan, tingnan natin. Ooh. Oh my God, sobrang thick. Alam mo, hindi ko naisip na yung ice cream is hindi siya buong nilagay. Para siyang nakalagay lang siya sa pang-spread. Mm. Ah, may beans din siya sa ilalim. So, kain na tayo. Mm.
Kalimutan naman yung saba.
May may saba siya. To follow. <laughs> And sa halo-halo na may saba rin siya. Magic. Wala kayo nakita. May saba! Oh my God! Sobrang daming saba! Mm. Wow! <laughs> Madam, kung mapanood ito, huwag niyo po pagalitan sila Miss Grace. <laughs> Nagkamali lang. People make mistakes. Ayan siya, be. ten out of ten. And guys, ayun na, nakita niyo na yung mga best sellers ng Buddy's at ngayon, isa sa mga exciting part, Makikipahiyas Festival pa tayo. So, mahaba-habang vlog to, so samahan niyo ako sa ating next step. Let's go! Hi mga Dibels! So, ayun na nga, nakita niyo, after namin kumain, mag-iikot-ikot na kami dito sa Pahiyas Festival dito sa may San Luis, Lucena. So, alam niyo ba kung gaano ka-generous ang Buddy's? Every year pala, nagpapakontest siya dito sa lugar nila na kung sino ang pinakamakulay, pinakamagandang bahay na decoration ay mananalo ng two hundred thousand pesos and isa lang ang winner. Minsan pagka feeling pa nilang extra generous, namimigay pa sila ng consolation prizes ng fifty thousand, thirty thousand, ano man ang kaya ibigay. Ganun sila ka-generous, Diyos ko, bakit, bakit di tumira dito? So ngayon, samahan niyo ako mag-ikot-ikot at makita natin iba't ibang bahay na nag-effort para manalo ng two hundred thousand. Let's go! Ang daming challenges kung hindi pa yung mga nauuntog ako. Di pagka palaga piyesta dito, parang ano, ano parang Quiapo sa saya. Lahat sale, lahat ano. So pagdidiwang kasi ang ibig sabihin daw ng Pahiyas is parang bejeweled, grief, feast. Ay, may simbahan. Hmm? Be, alam niyo ba tong Church of Lucban is the first church built in fifteen ninety-five and was ruined in sixteen twenty-nine, and the second church was constructed between sixteen thirty and sixteen forty but was seriously damaged by fire noong seventeen thirty-three. Tapos kung makikita nyo, the present church was completed in seventeen thirty-eight and the convent is seventeen forty-three.
Alin?
Binasa ko lang. Malay ko ba kung ano nangyari sa simbahan na to? Pero guys, naniniwala ba kayo sa ano? Pag first time mo sa simbahan, nag-wish ka? Ako hindi. End of vlog. <laughs> Charing! <laughs> Hindi, joke lang.
Ako na may sense.
Akala mo may kikwento. Tara, mag-wish tayo sa church. Offensive daw.
Uy, meron. Where? Bakit offense?
Siyempre ano.
Ay, oo.
Religion.
Kasi ninamak mo kasi yung ninyo. O, gets ko.
Nililigpit na yung Santo Niño.
Pero isasayaw.
<laughs>
Nakakatawa talaga.
Talaga sa initan tayo nagagawaklaan, no?
Sabi niya nga, tara na mag-picture na.
Rolling ka talaga.
Hindi, hindi.
Ay, bagi, baka maka-offend tayo ng mga Santo Niño fans. Santo Niño fans. Grabe, ine-effortan nila. Kita nyo may mga numbers per bahay. May mga pamaskot na naglalakad. Gigante. Hala, gagi, bigla, bigla. Ay, gagi. Bigla nang yuyuko. Si Superman, ah. <laughs> Ang saya. Ayan, Bio, talaga ine-effort nila may mga abaka, mga ani. Kasi nga, ang, ang tawag dito? Ang Pahiyas Festival is a festival na sineselebrate yung blessing, yung mga ani, so may mga bigas-bigas dyan, palay. And may mga mga higanti-higanti pa dito, oh. Grabe, may mga coconut, coconut, coconut pa sa kaliwa. Be, kung titingnan mo, oh. Grabe, ang ganda. Ang oo, eh, grabe. Ito for two hundred thousand nga naman, oh. Ay, ayun yung mga brands, brands, oh. Ay, may chicken. Pag nagbow sila, hindi ka matatamaan. Kuya, bawan mo nga ako. Kuya, bawan mo. Kuya, bawan mo. Uy, may papapit pa. Effort, ah.
Nagalaw yan, sir, nagalaw. Maraming mga ganyan. Yan yung tinatawag natin na anok.
Anok?
Anok, oo. Anok.
An ang tawag po dito ay anok.
Basta yung mga naka-feature na ganyan, anok, yung nagalaw.
Ah, anok ang tawag sa kanila.
Yan, ina- ina-award yan, sir.
Oo nga po yung sa, ano, no? Beshi, intro pa lang daw yan. Hindi pa daw ganun kagandahan at marami pa tayong makikita. Ang O A, ang galing. Meron din silang iniihaw na longganisa, be. Hindi ko akalain na hindi lang pala piniprito. Titikman natin ngayon yung anong lasa ng inihaw na longganisa. Kasi usually piniprito lang yun, di ba? And ayan na siya mga beshi, yung burong suka nila. Tingnan natin, kuya. Gusto ko yung nausok-usukan ako. Ah. Woo! Grabe, first time ko ito matitikman na inihaw. Tingnan natin yung difference. Mainit siya. Sobrang mainit siya.
Rasa! The difference is, yung snap niya is hindi kasing lutong pagka pinrito. Andun pa rin same flavor, same quality. Meron na siya parang smoky flavor aftertaste na parang lempo. Tapos, naglalasa-lasa lang yung ano. Uh, parang siyang inihaw na liempo kasi may charry. Pero ang aftertaste niya pa rin is yung longganisa na garlic na Lucban. Sarap. Pwede pala yun. Mm. Tara, mag-ikot-ikot pa tayo. Cute parang bahay kubo. Ay, sari-sari. Ate, magkano po kilo ng saging? Picture lang siya, hindi siya nagbebenta ng saging. <laughs> Kipi. Sorry, akala ko kifi.
Lola Kiping po.
<laughs> Sabi ko, may kifi ate. Ayoko ng kifi. Ate, pwede i-try. Magkano po ito?
twenty-five po. Pwede po.
Ang, ang keeping po ay
Gawa po siya sa, alam ko sa bigas.
bigas din. Okay, so gawa siya sa bigas. Okay lang i-try ko isa, te.
Yes po.
Green tayo. Iniihaw rin siya. Gawa siya sa bigas. Para siyang, not, para siyang chips.
Yes po.
Iniihaw po siya. Ah, bigas po, Nay. Ah.
Kina- Yes po.
Parang apa. Parang apa siya. Kulay naman. Ito ay magkano po isa, ate?
twenty-five po.
twenty-five lang siya. Lagi siya available dito or tuwing ano lang?
Ah, kadalasan po pag ganitong okasyon.
Ah, pag ganito okasyon lang. Pero pwede mong katukin sila magpagawa ka. Tsare. <laughs> So, lalagyan siya ng asukal. Ate, lalagyan po, no? Ate, asinata to. Tsareng, joke. <laughs> Nagka-personality siya nung nilagyan ng asukal. Para siyang ostya. Feeling ko nag-communion ako ngayon. Mm. Good snack. Yeah. Ang galing kung ano lang. Ayun lang nakatikim na to. Alam ko may nagbibenta na sila ng maliliit na type eh. Parang chips and nachos. Gusto ko itong malaki. Ikot-ikot pa tayo. Tara! Ito yung piniprito nila. Yung iba kasi piniprito and iniihaw.
Oo, dinidesign nila. Uy, <laughs> hindi na pwede.
Ito kinakain.
<laughs>
Sayang, di... Ay, sorry.
Yan din.
Hindi pa pala kinakain. Baka itong yellow, try natin. Uy, bawal. Hala, hindi na naman kinain. <laughs> Ito lang, ito. Iniihaw muna or piniprito na. Ito. Miss Kazakhstan! Miss yun, hello, ang bigat na out of balance, be. Sige, pasota ka sa higante. Ganun yun, di ba?
Kaya ano yun, susuot ka doon, tapos ano, mag-ano ka doon.
Pa-practicein yan, di ba? Paano ba maging higante?
Yung susuot ka doon sa ilalim, may, may hawakan yun.
May hawakan.
Tapos may butas siya dito.
Nagbabaw lang sila.
Ah, uh, lakad ka tapos bow. Tapos yung nangahabol.
<laughs> Sakit sa abs. Ang ganda. Ang daming keeping. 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 Ang daming keeping. Hi kayo sa YouTube.
Ay, hello po. Sana masama kami sa
Oo, sama ito sa Facebook.
Ay, hello po.
Eh!
Ah, pa-food review po.
Ala! <laughs> Ma! Ah! Okay. Bakit mo ginawa ko yung sitaw, ma? Hindi, ang ganda nito. Kaya naman yung pranela namin sa telepono. <laughs> Charik. Ang creative nila dito, no? Si Lucel siya. Siya si Lucel. No. Sino siya? Si Lucel. Pangalan niya Lucel. Lucel, good job. I like you. Taga ako ng election dito. Charing. <laughs> Oh my God! Bulbol? Isa pa, isa pa, isa pa. Uy. Oh, bull. Nagawa sa ball. Bull. Ay, Carabao. Hindi siya bull. Ang bull kasi is, huwag natin pag-usapan. Basta kal- kalabaw siya. Beef. Picture. Wala. Merienda tayo. Hala, nakikain na ko. Masarap po at. Hala. <laughs> Nakikain. Rating mga pagkain dito sa tapat ng bahay nila. Let's go. Charay. <laughs> Yung puto may buhok at saka may alikabok, negative five out of zero. Charay. Design lang naman yung bakit i-review. O, di ba? Ganyan yung mga nanay natin. Ingay, ang ingay. Parang may fiesta. Huy, ito. Ito sa akin. Ito sa akin. Ganda.
Marami pa doon.
Marami pa. Nagagandahan na ako dito. Totoo siya. Kinain na naman. <laughs> Lahat kinain. Oh, pwede nila ilagay yung mukha nila. Oh, cute, oh. Ang galing, sobrang creative ng mga tao dito. Siyempre, kahit ako ba naman, may panalo na two hundred thousand. Diyos ko, kahit gulong, pasabugin ko yung bahay namin para lang pagandahin. Wala bang tricycle na special? Balik na tayo doon. <laughs> Wala bang tricycle na special? Pagod na. Bukod sa iba yung mga pagkain dito sa Lucban, sila lang ang gumagamit ng payo, payong na ganyan. Papab Nangangampanya ba tayo, kuya? <laughs> Hindi naman ako nangangampanya. <laughs> Di ba meron na full list? Bakit alam? Beshi! Kikilabutan ako. Para ako nasa Enchanted Kingdom. Para kulang na lang yung mga nagsasayawan ng production. Ang intricate.
Ano?
Be, third lang yan, be. Third lang yan. Para di siya mahirapan sa voice over. <laughs> Third lang yan. Shoot, ah, ganda.
Halika na, halika na, be.
Mayari kasi yan, baker na baker, baker.
Be, kaya naman pala, Kuya Baker, home baker, kaya pala tinan mo yung mga tier-tier, oh.
Oo. Yan, si Perry, si Perry yung ano, yung mayari.
Tinan mo, tier-tier siya. Parang ang cake.
Cake, cake, cake talaga siya.
Ah, kaya, oh my God, napakagaling. Sobrang galing.
Siya, siya yata yung nag-champion sa competition, ewan ko, recently.
Siya lahat, no? Nagre-next notation siya, Beshi. Ang galing. Third lang to. Tingnan natin yung second and first kung gaano kaganda. Na-overwhelm ako. Sobra ako na-overwhelm. Galing nila. Be, yung Jabbawockeez. Baby, new generation. Basic moves pa lang yung kaya nila eh. So, ganun talaga, be. Ano to? Saan siya gawa? Kuya, ano to? Saan gawa to? Buhok sa parlor? Charing.
Sa parang, para mga
<laughs> Sa puno. Ay, yung ginaano, yung parang buhok-buhok ng nyog.
parang sa buo, hindi, hindi siya buo ko eh.
Husk. Parang yung sa husk, okay. Kala ko buhok sa parlor.
Kaya ko na
Charing.
Ilang tao kaya sinabunutan nila pare Chad?
<laughs> Ilan ta? Okay na, wag. <laughs> Pahiyas na. Aray ko po. Ganon.
Uy, pulis yan. Ay, pulis, pulis ba yan?
Oo.
Kala ko.
Pumarini na sa Pahiyas Yanong Saya, sa masaganang ani, makulay na kultura. Viva San Isidro Labrador, dito sa bayan ng Lucban! Parini na!
Pahiyas, Pahiyas, halina sa Lucban iyong mararanasan. Sa Pahiyas, halina't pumarini na.
Huy, parini na sa paraisong bayan, lugar na kay ganda, di mo malilimutan. May dalang saya, nakakaiba, sa Lucban mo lang madarama. Yanong rukit, balong ganda, sa mga tanawin, ika'y mahahalina. Makigalak at makisaya, pumasyal na dito, tara pumarito.
Pahiyas, Pahiyas, halina sa Lucban iyong mararanasan. Sa Pahiyas, halina't pumarini na. Pahiyas, halina sa Lucban iyong mararanasan. Sa Pahiyas, halina't pumarini na. Halina dito sa amin, hindi ka mabibitin sa sarap ng mga pagkaing aming inaha.
Dito sa Buddy's, parang laging fiesta! Yeah!